Kamusta? May kasama akong katulong ngayon. Lahat ay maayos. Lahat ay nagtataka. Tama ba? Bakit mo pinupuri ang sipag at pag-abot? Bakit perpekto pa rin ang katawan mo? Maganda ang balat at hindi madilim. Ang mga taong nagsusumikap ngayon ay darating at sasabihin sa lahat. Sabi ng mga tao, mayroon si Chom na paraan sa pag-arte at ibubunyag ang mga sikreto ng pagtanggap sa anghel na ito. Lishou Fiber Diso Plus na may apple flavor at Fiber Diso Plus ang lasa ng ubas na ito ay makakatulong na ikontrol ang gutom. Tinatanggal nito ang kahulugan ng pagkain at nakakatulong na alisin ang problema. Ito ay lumang langis na naipon sa ating mga katawan. Lahat ng braso, hita, binti, tiyan, at gayon din maliit, walang asukal, mayroong isang bahagi ng kahon na may presyo. 229 na baht para sa isang kahon na naglalaman ng 10%.